Hello mga mi, welcome to my vlog again. Good morning, good morning. Kamu estas, kamu estas, kumusta sas kayos? Ayan, samahan niyo ako mga mi mabes, mag-check-check lang dito sa ating gardens. Ayan, madali naman siyang tumubo oh. Katatanim-tanim lang nito. Nagdahon na siya ulit ng panibago. Ayan. Si variegated cucullata. Ayan, si variegated cucullata 200 na lang mga mi. Variegated cucullata 200. Ayan na yung bago niyang ano, dahon. Okay. 250 kasi yun nandito. Pero kung ako sa inyo, ito na lang oh. Mas maraming dahon to, tsaka mas matured to. Ayan oh, si variegated cucullata. 250 lang to. Ayan, variegated cucullata 250. Kumusta kayo mga mi? Uy, ang tangkad natin. <laughs> Mukhang dapat na tong i-ano. Oh, bloody red. 50 pesos lang. Ayan oh. Isa, dalawa, tatlong dangkal. 50 pesos bloody red. Grabe ang ating ano. Ngayon ko lang na ano ang garden mga mimabes. Ito ha, si Pukria. 400 lang to si Pukria. Yung mga yan, mga old yan mga mimabes. Tatanggalin ko rin naman yan. Baka tatlong dahon lang ang itira ko rito sa Pukria na to. Yan. 400 ito. Nalanos yung isa kong Pukria yan, oh. Na ano siya na ang tawag dito? Na virus. Ayan, kamusta na mga tanim-tanim ko? Okay. Sige, dito nga muna. Ay. Saan ko pa pwedeng... Grabe na ito. Ang ating halaman, punong-puno. Kanina ko pa gustong pumunta rito mga Mima Bells, kaya lang sobrang ano. Ayan o, ito yung mga yan o, pag tumubo yung ganito, nauubos siya talaga. Ayan o. Hindi ko alam kung ano yan. Pag tumubo yan, mauubos. Walang natitira. Hindi ko alam kung anong klaseng kuwan siya. Oh, wala na. Naubos na. Tanggalin na natin to. Hindi ko alam kung anong klaseng tae ba ng palaka o iniihian ng palaka o ano. Ayan o. Yan, pagka nagkakaroon ng butil-butil na ganyan. Yan yung parang butil-butil na yan. Patay sila lahat. Ang matitira lang yung ugat kung may ugat yung tinanim mo. Pero kung wala, wala. Kumusta naman ang Mother Earth? Okay. Alam ko may may-ari na nito. Itong pink na to.
<clears throat> Aha. Punta tayo, check natin yung ano mga Mima Bells, yung bagong mga, ay, kung sa bagay na i-ano ko naman na yun. Ayan. Dapat pala hindi muna ako nag-video-video. Ayan, ito mga Mima Bells ha, dalawang puno na siya. Copper Tone Sansai, 120 lang. Dalawang puno. Copper Tone Sansai, 120. 30 pesos, lagari. Lagari cactus. Kumusta yung tinanim ko rito? Ayun, okay naman. Ayan, tanggalan natin ng ano to. Parang palaka nga siguro kapag ka nadali ng palaka. Ayan. Ito mga Mima Bells, oh. 2 in 1 pot. Bambino to, bambino. Oh. Ang lago na ang lago na nung isa. Yan, bambino. Itong isa, coming 5 leaves pero malaki na. Itong isa, 4 leaves. Yan. Dalawang puno, bambino. 150 na lang, 150. Pero pag isang puno lang, ito 80 pesos. Na bambino. Malaki ah, malaki dahon nito. 80 pesos. Tsaka matibay na to. Ang tindi ng ulan dito mga Mima Bells, hindi tumitigil. Nalulusaw na lang yung mga halaman ko. Ayan, ito ha, si Candy Begonia. Ayan, 50 pesos na lang. Candy Begonia, 50 pesos. Ayan na yung mga tubo nyo. Ayan, Candy Begonia, 50 pesos. Ang tangkad na nito, oh. <laughs> Ang galing. Ito, isang ruler na mahigit. 80 pesos lang to. Ito naman, isang ruler lang. 70. Uy. Ang hirap naman puksain ng mga ano. Okay. Sige lang. Ito ha mga Mima Bells. Variegated Choco Tea Plant, 150 lang to. Nag-iisa na pati. Variegated Choco Tea Plant, 150. Tapos ito, laki na nito oh. Oh.
Ay, nako. Oh, ang laki na niya. Yan. 70 na lang. Ang laki na. Tatlo, 100, tatlo ano, tatlo 200. Ayun, ang ganda ng bagong dahon, no? Nakakatuwa. Gold talaga siya eh. Ayan, tatlo 200. Ang lalaki niya. <laughs> Nakakatuwa sila. Kasi mga Mima Bells, ano yan eh, from seeds. Yan. Tatlo 200. Pero to laki oh. Super orange talaga ng stock niya. Ang ganda. 70 na lang. Mga Mima Bells, hindi masyadong malaki ang ano natin, ang ayan oh, tinan nyo oh mga mi. Kapag ka pinasok, ay palaka nga ito. Palaka nga. Talagang papatayin niya, walang titira. Palaka nga yung nangdadali na yan. Oh. Diyos ko day. Huwag na, nakakainis lang. Ito mga Mima Bells, so 150 lang to. Propa ko kasi to eh. Ang laki oh. 150. Golden Fortune plant. Ang laki. Golden Fortune plant, 150. Laki niya. Mga mi, kapag ka merong bago sa mata nyo or meron kayong gusto ipa-flex, hanapin nyo yung Buenaventura Sacramento Tools ang icons. Yun ang ginagamit kong pangsagot sa inquiries. Ito oh, dalawang puno rin siya oh, mga mi. Copper Tone Sunset, 150. Yan, dalawang puno Copper Tone Sunset, 150. Ilagay nga natin dito. Kasi marami naman eh, yan oh. Lagay ko muna dito. Ito mga Mima Bells, tig 50 lang oh. Tig 50 lang. Ang dami niyan. Sa isang pot, ang daming puno. Oh, 50 lang, 50. Oh. Ito, laki na oh. Variegated siya. Basta 50 pesos each. Pili na lang kayo kung anong bet nyo. Oh, ito naman oh. Oh. 50-50 lang. Ayan. Piliin nyo na lang yung maganda. Basta tig 50. Ito pa oh. Ang hirap patubuin ito mga mi. Ito oh. Yan. Ang hirap patubuin ito. Maselan siya. <laughs> Sala sa init, sala sa lamig. Ayan. 70 lang to. Hanging plant. Devil's backbone. Curly devil's backbone hanging plant. Pagka nai-stress to, nagpipink. Pag nai-stress siya.
Anuhin nyo na lang yung plant na bet niya mga mi. Yan. Buti na lang nag-mother ako nito. Check nga natin yung tinanim ko na isa. Ayan oh, mga Mima Bes, apakaganda nito. Yan. 70 na lang. Bronze Pilea, 70. Apakaganda. Check natin yung tinanim ko kung hindi nalusaw. Ayun, so far so good. Ayan. Sana magtuloy. Ang hirap niyang ano, pakibagayan. <laughs> Charot. Ay, ito, tumayo na oh. Umistanding jubation na. Okay. Thank you, thank you. Si Red Omnark. Ayun, patuloy na yung mga mata niya. Thank you. Ayan, mga Mima Bells ha, oh. Rare si ano, si Red Homa. Oh, 80 pesos lang. Ito pala si Sawas D, mga Mima Sorna. Yan, Sawas D, ayan, ganyan siya, size Sawas D, 150. 150. Ito parang tingin ko hindi to si Blue Q. 150 din. Pero to si Piningula, medyo rare to. 250 to, 250. Get it out. Get it out, get it out. Ayan. Tanggalin na natin yung chararat. Ayan, ito oh, 50 pesos lang. Red Laksap. Yan, red laksap, 50 pesos. Sana makarami tayo ng video kasi mga medyo kukonti lang ang ano ang aking battery. The battery is low. Ayan, ito nakakita ko nito mga Mima Bells. <laughs> Ay, ang mahal, bakit? Ayan na, ito ah, mga Mima Bells, tangkad na nito. Matangkad na pero wala pang ano, puno. 80 pesos lang to. Si fishbone daipen. Ano ba kasi? Tanggalin nga natin to. Ayan. Fishbone daipen ito oh. 80 pesos lang to, 80. Check natin yung ano. O diba hindi ako magkanda tututo. Ayan. Ah, ito, carry. Okay naman. Diyos ko po, laking dahon. Ito mga Mima Bells, 200 lang to. Ito, disregard na natin to. Malulusaw na to. Pero, well-rooted to. Yan. Si iron cast. Ayan pa. 200 each. Ayan. 200 each. Iron cast. Ayan. Ito na yung, itong mami nito. Ito na yung tubo niya. Yan. 200 each iron cast. O, 15 pesos isa.
15 pesos. Pinaghiwalay pa kasi ng pamangkin ko. Dapat hindi na pinaghiwalay. Diyos ko day. Pinaghiwalay pa. Uy, okay na to oh. Ang ganda. Umi-standing ovation siya. Yan. Kaya lang ang ano, hindi ko bet yung kulay ng dahon. Pagandahin muna natin yan si Brandjanum affinities or up, up. Brandjanum up. Ito oh, 2 in 1 pot. Sige, 80 pesos na lang. Mga mi mother to ha. 2 in 1 pot, 80 pesos. Si Red Arrow Syngonium. O, diba? Wala na akong ano. Red Arrow Syngonium, 80 pesos na lang. Dalawang puno ito. Tas ito si Ka-Imperial Lava. Ito si Ka-Imperial Lava. Tatlong puno. Yan. Ka-Imperial Lava, tatlong puno, 250. Ito, oh, 100 ko na lang igigibsong. 100. Ayan. Tas ito, dalawang puno tong Ka-Imperial Lava na to. Yan, oh, dalawang puno. 200 naman. Ganda niyan sa personal mga Mima Bells. Si Ka-Imperial Lava. Hindi pa tito maselan tong Ka-Imperial na to. Yan, Ka-Imperial Lava. 200, dalawang puno. 250, tatlong puno. 100. Ayan. Pick your choice. Ayan. Ayan. Ito, tigti 30 pesos na lang each. 30 pesos. Ayan. Ito, 150. 150. Twisted Crotons. Ito, dotted curly crotons. Ayan. Dotted curly crotons. Kaya lang, wag muna yung pa, ano. Ito, maganda mga mi. Talaga. Ito mga Mima Bells, gigibsong ko lang na 150 each. Yan, 150 each. Ito yung, ano pala ang pangalan nito, Fire. Si Fire. Ayan, 150 each. Para sa akin, pinakamaganda ito. Yan, 150 each. Fire Crotons. Ayan. Pero ito, ang ganda ng kulay. Kukunti siya, pero ang ganda ng kulay. Ayan. Fire Crotons, 150 each. Pili na lang kayo. 1, 2, 3. Yan. Fire Crotons. Tas ito, ayan. 60 pesos. 60. Lupinum. Tas ito, 80. Ayan. Malaki na tong lupinum na to. 80 pesos. Yan. Ito, wag muna. Lagay muna natin dito sa ibabaw.
Ay, hindi ko na nabalikan to, oh. Hindi ko na siya naintindi. Diyos ko dahil, sorry. Itong aking itatap cut na to na pinagmamalaki ko sa inyo. Mga mi, buhay na ito, oh. Si King Siam. Pero palakihin muna natin. Yan, si King Siam. Ito, oh, Purple Episcia, 30 pesos. Yan, Purple Episcia, 30 pesos. O, diba? Ito naman, silver Episcia, ayan. Dami na niya. Oh. Dami na niya. 50 pesos naman to, 50 pesos. Ayan, di ba kung saan saan na tayo napunta? Pero sige lang. Ang aking walay. Ang aking mga ano. Ayan, oh, 70 lang, oh, mga mi. May baby na, oh. Ang gaganda. Ayan. Ito mga mi Mabel, selected to. Ito 100, daming baby. 80 pesos, 80. Yan. Ito 100 to, 100. Ito maganda talaga to mga Mima Bells. Ito yan eh. Yan. Ha? Alin? O diba? Dapat pala talaga lagi ako nandito. Sino kaya ito? Wow. Ang dami na niya. 1, 2, 3, 4. Hindi ba pwedeng papaltan? Yan. Ito pa oh. Red Homa mga Mima Bells. 80 pesos lang to. Mga mi, rare si Red Homa. Sa lahat. Namiss ko halaman ko. Grabe. May magpapapalit mga mi. Wala na akong barya. Yan. Ito oh, 50 pesos na lang. Alocasia Albo, 50 pesos. Ayan, saglit lang mga mi. Ayun, gumagana pa. Maghapon maghapon ako mga Mima Bells, nasa higaan. Kasi nga, maghapon umuulan, hindi tumitigil. Ang pinaka ano, ambon, ambon, ganyan. Ngayon lang ako nagpunta rito sa garden. O, nagpunta dito sa garden. May mga ano pa. May mga kineme-keme pang walang ganito, walang ganyan. Di ba? Nakakainis. Nakakainis ang palaka mga Mima Bells. Pinapatay niya ang halaman. Hmm?
Ito mga Mima Bells, alam ko pink ang ano nito, bulaklak. Itong Episcia na to, pink ang bulaklak nito. Yan, 30 pesos lang to. Green. Ayan, pink ang bulaklak nito. 30 pesos lang. Ang dami nitong mga ano, tren-trenan. Ayun na, meron pang natira sa akin. Ito na lang yung matitira sa akin na ano, tawag dito, na, ito, variegated, buti na lang, may natira pa. Ayan. Variegated tea plant, choco tea plant. Ito, pinamimigay ko lang itong mga Mima Bells, 50 pesos lang to. Si dwarf choco tea plant. Hindi siya variegated. 50 pesos lang to. Ayan o, dalawa. 50 pesos lang. Maganda to sa loob ng bahay mga Mima Bells. Dwarf kasi to eh. Ayan. O, diba? Nategi na siya. Nategi na kasi ayan o. Kinapitan ng mga kung anik-anik. O, sino ba to? Yan, diyan ka na lang. Kung ano, kung sino ka man. Kinapitan siya ng mga ganito oh. Ito, 3 in 1 pot oh, mga Mima Bells. Silver Siam Sunset 3 in 1 pot. 1, 2, 3. 100 na lang to, 100. Dalawa yan, tatluhan na yan. Ito oh, 100. Ito naman, maliliit pa siya. Pwede nyo siyang bonsayin. Huwag palakihin to, maliliit. Isa, dalawa, pangatlo to. Ayan, pag bebeten nyo tong dalawang to, 150 na lang. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na puno, 150. Yan, pero pag isang pot lang siya, 100. 100. Pero pag kukunin nyo yung dalawang pot, 150 na lang. Oy, si Jasmine ko, gumaganda na. Ayan o, variegated Albo Jasmine. Albo variegata, 100 lang to. Si Jasmine, Albo variegata, 100 lang. Kailangan ko ng ano, gamasin to oh. Sobrang laki. Pero meron ako niyan, ito oh. Yan, 50 pesos lang to. 50 pesos, oh, di ba? 50 pesos. Akalipa, ayan si Akalipa.
50 pesos. Ito pa oh. Mga pang-arawan. 3 pots yan. 3 pots yung akalipa ko na yan. Pagkabet nyo, yan 3 pots, 120 na lang. Akalipa. Nagmo-multiple color yan mga Mima Bells. Ito naman, 150 na lang. Si Pandakaki. Yan. Malagong Pandakaki, 150. Yan. Ito naman, red ang bulaklak, 150, 150. Yan. Hindi ko alam kung nakalimutan ko tawag dyan. 150, red ang bulaklak. Namiss ko tong aking ano, garden. Garden niya. Ayan. Namiss ko ang aking garden. Ito yung ano, una napalaka. Palaka pala yan. Nakakainis. Talagang hindi siya titigil hanggat hindi nabubulok lahat. Or dapat pala hinugasan. Sobrang ano yung palaka. Lagay na nga natin dun sa taas. Kung mabuhay man siya, mabuhay. Kung hindi, wala tayong choice. Si ano to, mga Mima Bells, ito yung tigpa 550 ko na ano, Pukriya. Pero nasa taas naman to. Bakit kaya, ano, teka lang mga mi. Ang taas niya no, pero mararating yan, palaka. Kaya nilang marating yan. Ayan na. Kumusta, sas? Namiss ko halaman ko. Uy, mga Mima Bells, oh, very lush. Gandara. 200. Very lush. Ayan, mapupuno na yung kanyang ano, pot. Very lush na ano, 200 na lang. Rattlesnake. Ito, Gibson ko lang ng ano, 150 pa rin, 150. Sige. Rattlesnake, 150. Ito, 70 pesos lang. Philodendron Neon Heart Leaf. At saka may Black Imperia, 70 lang. Get out. Gandara. Si Robusta. Robusta Syngonium, 30 pesos. Iisa lang yan. Itong Robusta na to. Ito, Gandara, oh, diba? Ito yung mami niya. Ito yung baby. Ayun, wala na. Lobat na mga Mima Bells. 150 lang to, 150. Ayan mga Mima Bells, very ano lang to, very quick video lang to. Hindi tayo pwedeng magtagal kasi nga ayun, wala na eh. Lobat na kaagad. Nag-signal na siya ng 15 minutes na lang. 15% pala. Ayan. Ito mga Mima Bells, oh, 100 lang to. Ayan, 100 lang siya. 100. Ito pa yung bago. 100 lang. Yan.
Albo. Epi Albo, 100. Ayan mga mi, i-upload ko na rin to kahit na wala naman ako masyadong ano, pasyal-pasyal lang tayo. Sinama ko lang kayo sa pagpasyal. Muli mga Mima Bells, maraming maraming salamat sa pagsama. Yan, don't forget to like and subscribe and hit na the notification bells mga Mima Bells para every upload manonotify kayo. And kapag may tanong kayo, hanapin niyo yung Buenaventura Sacramento Tools ang Icons yun. Yun ang ginagamit kong pangsagot sa inquiries. Ayan, for now mga Mima Bells, happy watching, happy watching, pamain, pamain, bye!